Sa walong planetang nasa loob ng solar system, magkakaibang komposisyon at katangian ang maoobserbahan sa mga ito. Ang ilan rito'y malaki, may iba na maliit, meron ding mabato, may ilan na binubuo ng mga gas, merong ibang umiikot ng mabilis, at ilan na halos hindi makikitaan ng paggalaw. Ngunit kahit ano pa ang pagkakaiba ng mga ito, isang katangian ang mapapansing tipikal sa bawat planeta at ito ay ang pagiging bilog. Ano nga ba ang dahilan kung bakit hindi sila nagkakaroon ng iba pang hugis? Ito'y may kinalaman sa kung paano nabubuo ang mga planeta na nagsisimula tuwing ang mga tunaw na debris sa kalawakan gaya ng maiinit na likido o gas at tipak ng mga bato'y nagbabanggaan at nagsisimulang magdikit-dikit. Matapos itong makaipon ng sapat na debris, nagkakaroon ito ng tamang bigat at nakakalikha ng sariling gravity. Dahil sa puwersa ng gravity na hinahatak ang lahat ng bagay papunta sa sentro nito, ang unang mabigat at lumulutang lang na tipak sa kalawakan ay magsisimulang lumapit at umikot sa pinakamalapit na bituin. Sa pagpunta nito dito'y makakahatak pa ito ng karagdagang mga bagay dahil sa sarili nitong gravity kaya naman mas lalo pa itong magiging malaki. At dahil ang gravity nito'y pantay-pantay ang ginagawang paghatak sa lahat ng anggulo, ang lahat ng nalikom nitong debris at iba pang mga bagay ay nagsisiksikan papunta sa sentro kaya naman ito'y naguhugis bilog. Pero kahit lahat man ng planeta sa solar system ay may ganitong hugis, ang ilan sa mga ito'y mas bilog kumpara sa iba. Halimbawa nito'y ang Mercury at Venus na halos perpekto ang pagkabilog. Mapapansin naman na ang Saturn ay tila may mas matambok na gitnang parte dahil sa ginagawa nitong napakabilis na pag-ikot sa sariling axis. Ito'y mula sa tinatawag na centrifugal force na may parehong aplikasyon rin kahit pa sa napakalaking mga planeta kung saan kapag mas mabilis ang pag-ikot ng isang bagay, mas malakas ang puwersang tutulak palabas mula sa sentro nito. At sa unti-unting paglamig ng bagong buong planeta, di maglalaon ay mananatili na ang hugis nitong oblate spheroid. Sa libu-libong mga planetang nadiskubre sa labas ng solar system ay pare-pareho rin ang nakitang hugis ng mga ito. Pero dahil butil pa lang ng buong kalawakan ang naoobserbahan ng sangkatauhan sa ngayon, mainam ang pagkakaroon ng bukas na pag-iisip sa mga bagay na tila imposible sa kasalukuyang pagkakaintindi ng mga tao sa makukonsiderang walang katapusang kalawakan.